Hello guys! Welcome to my channel. At ito nga guys, nagkayayaan kaming pumunta ng Sarawat at kakain daw kami. Pumunta kami sa Shawly. Pero bago yan, ito muna nangyari. Ayan. At ito na nga, nandito na nga kami sa loob ng sasakyan. Habang nasa loob ng sasakyan, ayan, nagkukulitan ang mga madi. Alam mo naman sa tropa, at meron talagang isang kulit dyan ay nasa likod ko. <laughs> Habang nasa biyahe kami.
Ano may ato ato?
At ayan ang kaganapan ngayon sa ating kalsada. Medyo wala namang traffic. So, nakarating kami agad. Ito na nga guys, nandito na nga kami ngayon sa loob ng Sarawat. So, pagdating namin, bumungad sa amin yung mga store at hindi pa pala bukas ito. May nakalagay kasi doon sa labas na eight P M open na sila. So, naiba na pala yun kasi yung nakalagay doon sa labas. Matagal na yun. So, may binago dito sa Sarawat. Ay, nine thirty ang opening. So, habang wala pa, ayun, lakad-lakad, lakad-lakad kami kung ano yung makikita.
Ito ang tayo.
Ayan, kasama ko si Casey, si Jessa, at saka si Ivy, si Manay.
Mamaya, ano na?
Hi, Manay! Saan ang punta mo?
Hindi, pwede kaya napapakita.
<laughs> At ayun, nagdesisyon kami pumunta dito muna sa Shawly at kakain kami. Mm-hmm. Kakain kami dito ngayon sa Shawly habang sarado yung ibang store na pupuntahan namin. At yan, napag-alaman namin na ang store pala sa taas, ang kanila palang kainan sa taas ay sarado at mayroong nag-birthday. So hindi kami pwedeng umakyat. So kailangan namin mag-option sa ibang table. So ayaw nila dito sa baba. So kailangan namin maghanap ng ibang makainan na talagang may taas. Ganon. Kaya pero habang bago yon, bago yon, eto, tiningnan muna namin yung mga pagkain. Masarap yung mga pagkain nila guys, Filipino food. Mm-mm. Dito kami sa loob na na ng Shawly. Mm-mm. Ayun, nagigigil na sila sa ulam.
Ano yan? Bupis. Masarap yan.
At ito yung isa nagturo kung ano daw yon.
Wow.
Sabi ko, bopis yun. Masarap yan. Pero hindi kami nadala sa sarap ng pagkain. Naglipat kami ng ibang makakainan.
Ayan guys, nandito kami sa Sarawat.
Mm-mm.
Inaantay namin yung ano, sarado pa pala pagdating namin dito.
Naghanap kami.
Ang nakalagay kasi eight, so nine thirty pa pala sila mag-open yung Sarawat. So antay-antay muna kami. Sinubukan namin pumasok doon sa Shawly at kakain sana. Ay sarado. Ano, may nag-birthday. So bawal kami umakyat kasi naka-occupied. Naka-occupied siya. So, wala, lumabas na lang kami. Antay pa kami kung anong mga plano nitong mga Mga kamadi ko.
Nga, habang nagsasalita ako, may isang tao sa likod ko na umapila.
Mga kamadi. Hmm.
Bumili daw sila ng mangga, bakit hindi daw sila kinuhanan?
Ay, hindi naman kayo. Hanap ko nga kayo kung nasaan kayo.
Ayun, saka dumaan lang po kasi sila doon. Bagay, hindi ko sila napansin na meron palang, meron palang nagtitinda doon ng mangga. So, hinahanap ko sila. Hinahanap ko sila dyan.
At nagkataon at nagkatagpo kami ni Glenda Ba't naman yung putla ko?
So, ayan, hindi ko sila matagpuan. Nandito pala. Ito nga pala yung sinabi kong friend namin.
Ah? Wala naman akong dugo yan.
Si Glenda, na natagpuan namin sa loob ng Sarawat.
Grabe ka naman kung wala ka namang dugo. Eh, maputi ka naman talaga. Anong gagawin natin?
Uh, mga friend of mine, mga malapit sa may mga puso yan si Glenda.
May, may tatapon na ba yung puti mo?
At na-problema nga siya dahil ang puti-puti niya.
Ganun talaga.
Eh, maputi naman talaga siya sa personal.
Ka talaga. Anong gagawin natin? Ay, vlog yan.
So, lalo siyang pumuti siya sa ano. At ito nga, ano ga, may sumingit.
Nara ka, uy!
<laughs> Si Ivy makulit. <laughs> Pag nawawala na siya sa, <laughs> pag nawawala na siya sa aming video, naghahanap na yan, nasaan na yung camera.
Okay, ang lumpia. Aray, nabagsak kami dito sa lugawan.
Ayan, umakyat nga kami dito sa kanilang ano, kabainan.
Oh, di ba?
Oo, at ito daw ay kamayan.
Sumusak dito guys.
Hindi ko alam kung ano, Pilipino po din to, kamayan daw to sabi ni, ni Lavinia.
Oh, saan kayo dyan?
Yan nga.
Ay, sa isa, isa pasa ha.
Andito kami habang nag-aantay na aming order.
Nindot lang ba ito?
Ay, ang sarap ng aming in-order na Mami, Lumi.
Wow, lumi tayo guys. Sarap dito sa, ano pangalan nito? Filipino food.
Ayan. Dumating na nga ang aming order at ito na nga siya.
May nakalagay bang pangalan kung anong pangalan ng kainan na to?
Masarap siya, sobra.
One ito, yung ito yung branch ng kamayan na kinainan namin.
Ayan, mainit na mainit pa. Yung in-order namin is uh, yung saging na naengganyo kami na kumain o pumili nitong saging na saba na ginawang na may asukal, ginawang ano, ginawang banana cue.
Aray ko ang kutsilyo. Yung gamitin sa banana Yung ano ba? Yung Yung kutsilyo na yan, guys, pang ano yan, pangbalat ng pangbalat ng mangga, ginamit namin.
Ayan, may kasamang kutsilyo dahil nga itong kasama namin may, may, may nabiling mangga. Ayan, sinamahan kami ng kutsilyo diyan sa gitna ng mga kasagingan.
Nani lang. Sarap naman. Sarap naman.
<laughs> At yan, na-enjoy nga namin yung pagkain namin dyan. Pagkatapos pumunta kami ngayon doon sa iba namang store habang sarado pa yung Sarawat.
Napadpad kami dito, guys.
Habang sarado pa yung supermarket, so ikot-ikot na naman kami sa ibang place, sa ibang lugar. Pagkatapos namin kumain, pampatagtag sa aming mga kinakain, ayun nga si Ivy, kasakasama namin yan palagi sa lahat ng lakaran. At pumasok nga kami dito sa loob ng store na to. Mm-mm. Kasi yung kasama namin nagpapalayout siya dito. Oo, hindi ko naman lubos na maintindihan kung paano yung mga status ng layout nila na yan. Pagkatapos namin doon, pumunta kami dito sa May Global. Sa May Globo. Oo, dyan po yung tambayan. Dyan po pwedeng umupo, pwedeng magpahinga, pwedeng mag, dyan ka mag-aantay. Marami dyan, hindi lang mga Filipino ang nagtatambay dyan. May mga ibang lahi din, lalo na mga Saudi, Saudi, yan sila, dyan sila nagtatambay din.
Ang bango-bango.
At eto na nga, sabi na nga nung isang kasama at bukas na nga yung, sara, yung Sarawat, so pumunta na kami doon. Hindi na namin pinakita yung video. Dito na kami sa labas nag-video.
Dito sa Sarawat.
Pero tapos na kami dyan mag, mag-groceries.
Kahit saan gilid may mga
So,
oh.
Ayan, mali.
Yung pinuntahan namin Jewelry Canyon.
Ay, sige, katawa, Miss B. Sige, kunin mo katawaan, Miss Oy. Nagkamali na nga ako doon. Actually, hindi naman talaga siya nagkamali. Parang na-post lang kasi ako doon ng konti. Kaya, ayan, sabi ko, ay, mali. Maliwanag. At ito na nga. Palabas na kami ngayon doon sa Sarawat. Pauwi na kami nito. Mm-mm. Habang pauwi, alam mo, busy, nag-book pa ng Bolt si Ivy. So, may isa kaming kasama na ito nga ang bumungad sa akin paglabas ko ng pintuan. May pumwesto na at gustong magpa-picture, ating. At hungay, pauwi na kami guys. Natapos na ang aming mga lakad-lakad.
Ay, talaga.
Papunta na kami sa aming mga bahay. Ay, isa lang pala bahay namin.
Ay, bongga. Uwi na kami, da day.
Isa lang pala bahay namin.
Ayuha po nagpanagalog, bi. Pauwi na kami, day.
Bye. Thank you for watching guys. Bye.
Okay.